Mukha mo. Di ba? Hindi ako mabait, pare.
Sige, upakan mo. Upakan mo.
Hindi ako mabait, pare.
Baka ako upak sa'yo.
Hindi ako mabait.
Sige.
Sabi mo sa akin.
Bakit? Bakit?
Sabi mo sa akin.
Ha? Hindi ako mabait, pare.
Dali mo!
Ha?
Sabi mo sa akin?
Sige, tayo kayo. Sama-sama kayo, ano? Hindi ako mabait, pare. Ano?
Sige, upak ka, upak ka.
Ano? Ha?
Sige, sige.
Hindi ako mabait, oh!
Posas siya, posas.
Hindi ako mabait, pare. Hindi ako mabait. Sinasabi ko sa'yo.
Ano bang ano mo sa amin?
May paglalagyan ka.
Sige. Baka sinasaway na kita eh.
Wala mukha mo. Bakit? Ano bang problema mo?
Makapal ang mukha mo.
Wala akong pakialam mo. Ha? Putang ina mo!
Putang ina mo!
Ano?
Ano? Ano? Ano? Ano? Sige!
Ano?
Ano?
Sige, sige.
Hindi ako mabait, gago.
Bira mo to, bira mo yan. Paupak ka, paupak ka.
Wala akong pakialam kung hindi ka mabait.
Hindi ako mabait. Tangina, may paglalagyan ka sa akin, pare.
Wala akong... Ano ang paglalagay mo?
Talaga. Idamay ko sa Mindanao to eh. Sa Manila to eh.
Yabang nyo.
Para mga inchik na to eh.
Yayabang nyo.
Ikaw mayabang kang bata ka pa eh.
Kaya ka ikaw, putang ina mo, mayabang ka.
Trabaho nyo, ganyan lang.
Kami, sir. Ha? Bata ka pa lang, boy. Ha?
Yayabang nyo, ganyan lang trabaho.
Baka madamay ka sa Hong Kong.
Bakit? Si pumalag ka, kala ko matapang ka. Bakit?
Sige, pirain mo! Tignan ko may paglalagyan ka sa akin.
Ano?
Ano? Sige! Pasuntok ka, pasuntok ka lang, boy. Pasuntok ka lang, pasuntok ka lang. Sige, pasira mo! Pasira mo, tuluyan ko yan.
Madali na sa presinto, sir, ano?
Sige, tuloy mo!
Huwag mo munang kuhanan, okay?
Ito.
Huwag mo muna kuhanan. Post mo muna, post mo muna. Post mo muna.
Alright.
Post mo.